Magandang araw po sa ating lahat. Ipinapanawagan ko po ang ating pagkakaisa laban sa dengue. Ang pag-iingat po sa kalusugan ng ating mga kaprobinsya ang pangunahing layunin ng Provincial Health Office at Provincial Hospital Management Services Office na silang nangangasiwa sa kalusugan ng lahat ng mamamayan ng lalawigan ng Pangasinan. Atin pong itinataguyod ang four S ng Department of Health upang labanan ang dengue. Buong puso pong sinusuportahan ng Provincial Governor's Office ang mga paghahanda, pag-iwas at pagtugon ng ating Provincial Health Office upang hadlangan ang malawakang pagdami ng mga dengue cases. Sama-sama po nating sugpuin ang dengue. Maraming, maraming salamat po.